Hello guys, magandang araw sa ating lahat. Yun, uh, D M Vasquez po. At uh, yun, andito pa rin tayo sa Saudi Arabia ngayon. Nakakamiss lang at uh, iwanan natin yung ating mga unit dito, ating mga aircon yan. Ang ating mga aircon dito na mini-maintenance. Uh, floor mounted yan mga kaibigan. Ayun. Ilan lang ito sa ating mga mini-maintenance yan. Pero pa tayong puno ng dates dito, malaki na oh. Pwede na itong oh, no? Bunutin, malaki na, pwede nang ilipat. Ayan. Meron pa rin tayong package aircon doon, Trane. Yun nga palang mga, ito nga palang ating mga ano dito, itong unit natin dito is Samil. Inverter na to mga kaibigan. Ayan. Araw-araw lang natin itong binibisita. Tapos yung package na yun ay Trane ang brand. Tapos Samil, kalimitan mga Samil na rito. Package natin. Sinusupply na ito mga electrical control room. Dami ng tubig oh. Yan. Galing sa mga aircon yung tubig niya. Walang maayos na drainage. Ito yung ating Trane package. thirty tons ang capacity nito. Taglamig na ngayon kaya wala masyado tayong trabaho. Yan, mga split type. Bali, monitor lang natin to. Yan. Marami pa tayong mga unit dun sa paikot nitong ating company. Ganyan lang yung ano natin, trabaho natin dito. Tapos pasok tayo dun sa loob. Yan naman yung ating floor mounted. Floor mounted natin. Madali lang ang trabaho dito kapag uh, taglamig. Ngayon yung ating uh, water cooled na package aircon. Samil din yan mga kaibigan. one three four yung kanyang gas. Ngayon, sa ngayon, monitoring lang tayo. Wala tayong masyadong repair. Ito control room to. Medyo maingay lang. Floor mounted package yan. Isa sa mga nakikita kong uh, uh, trabaho dito sa Saudi Arabia or dito sa buong uh, G C C sa Middle East ay yung pagiging uh, aircon technician or H V A C technician.
Kasi mainit dito at saka kailangan talaga ng mga technician ng aircon. Pangalawa, siyempre pagka maintenance ka ng ganito sa isang company, so marami lang ang trabaho kapag tag-init. Pero kapag taglamig, mahaba din naman yung taglamig, mga, uh, siguro mga apat hanggang limang buwan. So hindi ka na masyadong pagod. Kaya sa, sa nakikita ko, mas madaling makapasok dito. Pangalawa, mag-training ka lang, TESDA ng ano, oo, uh, refrigeration air conditioning, or meron kang experience sa aircon, marunong ka na, so pwede ka na mag-apply. Kaya ito, ganito, monitoring lang kami kapag ka walang mga troubleshoot, mga shut, mga shutdown. Mas madali, walang masyadong trabaho. Linis-linis na ng mga filter, tsaka ano, pag tag-init lang medyo ano, medyo may trabaho, pero hindi naman palagi din. Kaya maganda yung isa sa mga trabaho dito sa Saudi Arabia is itong uh, H V A C technician or aircon technician. Ayun, hanggang dito lang mga kaibigan yung video ko. Wala rin ako masyadong may upload ngayon kasi pauwi na rin ako. Bale, extend lang ako ng three months dito. Tatlong buwan hanggang March. Kasi hanggang December dapat yung kontrata, ay yung ano, yung hanggang December lang yung kontrata namin. Hindi na ako nag-renew. Bale, nakasampung taon din ako mahigit dito sa aming kumpanya. So, na medyo kailangan ng umuwi, magsimula ulit tayo ng maliit na shop sa Pilipinas para masubukan naman magkameron ng sariling negosyo kahit maliit lang. At yun, God bless sa ating lahat. At kita-kita tayo sa Pilipinas, mga kaibigan. Sana makapagbahagi din tayo, makapagturo din tayo doon sa mga gustong matuto ng uh, ganitong trabaho at makapag-abroad. Yun. Salamat guys, God bless.